Nagano. Yan, walang ano, wala siyang ay sa harap. Yan. Pasok. Tapos preno sa likod. Ito yung ating ano, pinagpalitan. Tignan nyo naman, parang may sunog na rin, oh. Nangitim na. So, ito yung ating Stanley na bago, yan. So, for today's video guys, ay magpapalit tayo ng brake light. Yan. Hindi kasi nagana tong brake light natin. Tignan nyo. Preno natin. Ano? Ano, hindi nagana, oh. Yan, walang ano, wala siyang preno. So, palitan natin tong brake light natin. Kung dito guys, yan oh, sa loob. Yan lang natin yung ano dito, yung dalawa. Dalawang tornilyo. Ayan. Dalawa lang to guys. Tanggalin lang natin. So, tanggalin na rin pala natin tong dalawang twelve millimeter na socket dito guys. Dito sa may ano niya, sa may hawakan. Oh. Yan, tanggalin lang natin tong dalawa. <laughs> Yan, tapos tanggalin nyo yung dalawang ano dito, dalawang clip. Yan, kabilaan yan. So, tanggalin na natin guys. Bale, tutusukin nyo lang ng ano, para ma-unlock. Ayan o. Yan. Yan, so tanggal na. Bale, tanggalin na rin pala natin to ano. Tanggalin na rin pala natin tong nandito sa may side. Yan. Dalawa yan, kabilaan din. Yan, nasa kabila yung isa. So, tanggalin na natin guys. Yan. Kabilaan to ah. Yan. Tanggal na guys. Ganun lang yon. Hihilain nyo lang yon. Yan. So, pagkatapos nyo matanggal, syempre, tanggalin nyo na rin itong ano, isa. Itong kulay red. Ayan. Tapos, nandito na yung ano, bumbilya. Ayan oh. Bale, eh, ang pagtanggal ng bumbilya guys is ano, iikutin nyo lang. Ayan. Parang ano, di-, didiinan nyo. Ayan. Ayan, didiinan nyo tapos paikot. Ayan, tanggal. Ayan, so tanggalan natin yung bumbilya. So ayan, kung makikita nyo, ayan. Naputol na yung ano natin, yung sa may brake light. Papalitan na pala natin siya ng ano, ng Stanley. Stanley na bulb, ayan. So ito yung ating ano, pinagpalitan. Tignan nyo naman, parang may sunog na rin, oh. Nangitim na. So ito yung ating Stanley na bago, ayan. Stanley. Yung mag-focus. Ayan, oh. Basta Stanley to guys. Ayan. So tignan nyo naman yung pagkaiba, oh. Ayan. Palitan na natin. So Tara! Press nyo lang tapos ikutin nyo ng pakanan. Yun. So kikita nyo naman. So testing muna natin guys bago natin ilagay yung cover. So let's go. Yun. So testing natin. Yun. Switch na natin. Tapos unahin muna natin dito sa may ano, sa may likod kung nagana. Yan, syempre apakan natin yun. Yun. Nagana siya. Ayan. So test light natin yung sa harap. Brake light natin. Harap to guys ah. Yan, meron. So ganun lang kadali maglagay ng. So yung harap naman natin. Yung harap yung ating ano guys, yan. So harap to ah. Ayan. So gumagana na. Harap tapos likod. Ayan, ito yung likod natin. Ayan. Gumagana na siya guys. So ibalik na natin yung ano, yung cover. Yung cover dito, yung dalawa. Ito. Tinanggal natin na dalawa. Balik na natin. Siyempre, unahin nyo tong ano. Unahin nyo tong yun, so lagay na natin tong kulay red. Yun, so ganun lang kadali lagay. Yan. Tusok nyo ng ganun. Tapos siyempre, lagay nyo na yung ano, yung dalawang tornilyo na tinanggal kanina. So, yan, lagay na natin. Huwag nyo pala masyadong ano to guys. Huwag nyo pala masyadong higpitan. Lagay na natin yung mga nandito sa may side. Yan, balik na ulit natin. Bale dalawa. Tapos yung sa taas. So, tara. Yun, so, so bago natin ilagay itong ano, handle, lagay muna natin yung mga clip na tinanggal. So, yan. Tapos ano yung isa? Ito. Dalawa lang yun naman yung clip. So, yan. Pwede natin ilagay itong ano, handle. Yan, so tapos na guys. So, check natin yung ano, yung ating ginawa. Yan, testing natin. Switch lang natin. So, ayan, switch ulit natin. Yun. Switch na siya. So, preno sa likod. Ay, sa harap. Ayan. Pasok. Tapos, preno sa likod. Ayan. So, all goods na tayo. Tapos, yung ano niya, stand, standby light niya. Ayan. So, meron. Tapos, preno natin. Ayan. So, all goods na guys. So, shout out. Sana may ano kayo natutunan kayo sa ating video guys. So, maraming salamat sa mga followers natin dyan at nakasubscribe. Shout out sa inyo. Let's go.